Koneksyon ng mga Discaya sa construction firm ni Senator Bong Go, pinatitingnan ng Ombudsman. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Pinasisilip ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa Department of Public Works and Highways ang umano'y koneksyon ng mga Discaya sa construction firm na CLTG Builders na pagmamay-ari ng pamilya ni Senator Bong Go. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, sa ngayon ay tinitingnan na nila ang mga dokumento mula pa noong nakaraang administrasyon taong 2016 hanggang 2025.
In fact, nag-usap na kami ni Ombudsman Remulla kagabi about this. And ngayon, we are already working to look at the documents from the previous administration. No? Yun din naman ang mandate natin. No? From 2016 to 2025. No, yun din ang mandate ng ICI. So, wala tayong sisinuhin dito. We are looking at connections between the Discayas and CLTG Corporation.
Sa pagdinig ng ICI kahapon, inihayag ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa isinasagawang imbestigasyon ng komisyon kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Bagay naman na hindi ikinatuwa ng ombudsman.
He was not happy. No? Alam mo naman si Ombudsman, fire yon na mag-cooperate. Pero ngayon na hindi sila magko-cooperate, well, lahat ng mga kaso against them, talagang ano yan, wala nang ano yan, wala nang possibility na mag-state witness o ano. Kasi sila na mismo nagsabi na ayaw na mag-cooperate eh.
Samantala, ngayong araw naman ay nagtungo ang ilang ahensya ng pamahalaan tulad ng Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, DPWH, Department of Justice at iba pa para sa asset recovery meeting. Layon ng pagpupulong na ito na hindi lamang mapanagot ang mga dapat managot, kundi para mabawi ang umano'y ninakaw na pondo ng bayan. Alegria Galimba, D8TV News.